Duque na yan, sira ulo talaga. Walang awa. Wala ka bang anak, Duque?
Market vendor umalma sa no vaccine, no ride policy ng gobyerno.
J Updates.
Isang market vendor mula sa Paco Market, Manila ang umalma sa bagong ipinapatupad ng gobyerno na no vaccine, no ride policy sa mga pampublikong transportasyon sa Metro Manila. Ayon sa market vendor na nagngangalang Gemma Parina, naglalakad na lamang siya mula sa kanilang tirahan papunta sa palengke dahil hindi pa siya bakunado laban sa COVID-19. Anya, "Tignan mo ang pahirap na ginagawa nyo sa taong bayan. Umupo kayo dyan. Binoto namin kayo para paunlarin ang bansa. Kung ako may kakayahan tumakbo, tatakbo ako eh. Bakit? Para maiahon ko itong mga vendors na ito kasi vendors rin ako," saad ni Gemma patungkol sa mga opisyal ng gobyerno sa interview niya sa Radyo Inquirer. Dagdag pa niya, nagtatrabaho siya para sa kanilang pangangailangan at hindi umaasa sa ayuda mula sa gobyerno. "Nagtsatsaga akong magtinda. Hindi ako umaasa sa PI na SAP, Social Amelioration Program nila. Nagtitinda ako ng balut para may pambayad ako ng ilaw at tubig." Ayon pa sa kanya, nagdesisyon siya na huwag magpabakuna dahil siya ay may diabetes at sakit sa puso. Anya, "Ngayon kapag wala kang vaccine, huhuliin ka. PI, kakasuhan ka yung mga pulis na yan kapag hinuli ako. Wala akong vaccine. Alam mo ang ikaso ko sa kanila? H. Ano? Wala na tayong human rights? Dapat lahat ng Pilipino magkaisa, may vaccine man o wala. Kasi ginagigi na tayo ng gobyernong yan eh. Tumutulong ba sila para magbayad kami sa Meralco? Kapag naputulan kami, may magawa ba sila? Wala," pagpapatuloy niya. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. Dati, sabi hindi daw mandatory. Nasa tao ang desisyon kung gusto o ayaw magpabaksin. Pero ngayon, di nga totally pinipilit ang tao, pero may mga pinapatupad naman na hindi pabor sa mga hindi vaccinated. No vaccine, no ride. No vaccine, no entry. Meron pa nga, hindi binakunahan yung baby sa center kasi hindi vaccinated yung nanay. Tama ba yun? Fully vaccinated na ako. Pero sa totoo lang, dapat walang sapilitan. Papano na lang kasi yung mga may sakit tulad ng mama ko, 65 years old, may asthma at high blood pa. Kaya di namin pinapabaksinan. Paano na lang kung di niya makayanan, ano yun? Mananagot sila? Sang-ayon ako kay ate.
Ang bilis nila magpatupad ng batas, pero yung mga naghihirap ngayon, ni hindi man lang nila matulungan. Yung vaccine trial lang naman lahat yan eh. Pag nag-error sa katawan mo, goodbye ka. Kaya pinapapirma ka nila na kapag anong mangyari sa'yo, walang pananagutan ang nagturok at ang gobyerno. Pero kahit ayaw mo magpa-vaccine, mapipilitan ka talaga dahil mandatory sa trabaho. Kung wala kang trabaho, magugutom pamilya mo. Kay sisikmurahin mo na lang ang magpa-vaccine. Hindi lahat ng nagpa-vaccine sang-ayon. Yung iba dyan, napipilitan na lang.